Rita Gaviola nagsalita na hinggil sa viral live selling video niya. Matapos nga ang kanyang viral video, agad na bumwelta si Rita Gaviola aka Badjao Girl sa mga bashers na patuloy siyang binabatikos dahil sa kanyang pagiging Badjao.
Oy, bash niyo ako. Kung nilalait niyo ako, babalik ako sa pamamalimos. Doon na lang. Kahit bumalik, bumalik ako sa pamamalimos ko, proud ako, naghirap ako. Dumaan ako sa mga ganong proseso.
Kung matatandaan nga kamakailan, ay mainit na pinag-usapan ang pagiging emosyonal ni Rita Gaviola habang nagbebenta nga sa TikTok Live ng kanyang mga skincare products. Ito ay matapos niyang makatanggap ng mga pagbabatikos mula sa mga ilang netizens na kung saan sinabihan siyang mamalimos na lamang siya dahil Badjao naman ito. Aminado nga si Rita na labis siyang nasaktan sa mga below the belt na komento nga ng netizens. Sa kanyang recent Facebook post, nagpapasalamat nga si Rita Gaviola sa mga concern sa nangyari sa kanyang live. Pero hindi raw niya kaya magsalita tungkol nga sa nangyari. Lalo pat minamaliit umano ng mga basher ang kanyang pagiging Badjao. Ayon kay Rita, hindi niya umano ikakahiya ang kanyang pinanggalingan. Proud pa umano siya na sabihan siyang Badjao native dahil wala namang masama sa pagiging isang Badjao. Ang mali umano ay pagkakaroon ng crab mentality o pagkakaroon ng utak talangka ng ilang Pinoy na kung saan inihila pababa ang kapwa Pilipino. Narito nga ang nasabing post ni Rita Gaviola. Aniya, I appreciate sa lahat na concern about my live selling. Ayoko na sana magsalita, kaso below the belt. And I'm proud to say na yes, I'm a Badjao native. So what's wrong? Dahil nagtagalog kayo, my God, crab mentality. Dahil sa native ako, sasabihan niyo akong bumalik sa palilimos? Sa huli nga, nagbabala si Rita Gaviola sa ilang netizens na patuloy ang paghuhusga sa kanya. Dahil ayon pa, baka umano'y bumaliktad ang sitwasyon at sila naman ang makaranas sa mga hirap na dinanas niya. Giit pa nga ni Rita na baka umano'y hindi kayanan ng mga netizens ang hirap na naranasan niya noon. Ani pa nga ni Rita, ang mahirap is kayo ang makaranas na hindi nyo naranasan. Baka hindi nyo kayanin. Samantala, nakatanggap naman ng simpatya si Rita Gaviola mula nga sa mga netizens. Pahayag nga nila, Rita, huwag mo intindihin ang mga taong walang ambag sa buhay nila. Sila yung mga basher na inggitera. Go live lang, baby Rita. May God bless you more. Sila ang mga taong hanggang panglalait lang ang kayang gawin, Rita. Kaya wag mo nang intindihin yan. Marami ang sumusuporta sa iyo at masaya para sa iyo. Ganon talaga ang buhay, hindi lahat ay magugustuhan ka. Walang mataas o native dahil tayo ay nanggaling lahat sa alikabok at tayo'y babalik sa alikabok. So sad naman po. Go lang po, ma'am. Basta mabuti ang hangarin ng puso at isip mo. Di ka po pababayaan ni God. Tiwala lang po palagi. Grabe ah, baka yung mga mapanghusga dyan at kayo maghirap. Baka nga talaga di nyo kayanin. Bilog ang mundo.